Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina. Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Cooper! He! Hoy! Saan ka pupunta, ha? Akyat! Akyat! Aray, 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 aray! Aray! Akyat! Pasok, pasok, akyat! Aray, Chan! Akyat, sabi! Akyat! Akyat!
Ikaw, may kasalanan.
Ito pang isa.
Lalo ka na.
Buti nga sa'yo! Ang yabang mo! Ha?
Sige, pasok na yung mga kalabaw at kulong yung mga yan.
Oh. Sir.
Good work, Cooper. Talagang ikaw ang pinakamagaling na pulis ko dito.
Thank you, sir.
Hindi ka mukha ng mga ibang pulis natin dyan. Ang lalaki. Wala naman sinabi. Follow me.
Yes, sir.
O, Brando, ano ba nangyari sa iyo? Isang linggo kang nawala. Kung hindi pa kita ipatawag, hindi ka pasisipot.
Mahirap ipaliwanag, sir.
Mahirap talaga. Dahil kung tutuusin, awol ka na. Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tinyente, sige na, lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina. Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Nahiya kasi ako sa nangyari.
Kalimutan mo na yon. Ang importante yung sasabihin ko sa'yo. Una, si Boy nagtatago sa probinsya. Pangalawa, gusto kong magpasalamat sa'yo sa ginawa mong tulong sa akin. Dahil kung hindi mo ako tinulungan makakawala sa bisyo ko, baka na ako, di kaya baka tsugi na ako.
Patas lang tayo. Tinutulungan mo naman ako eh.